Tatlo kada grupo! Yan! Ilan na? Tatlo yan, ha? Gwapings talaga ang nangunguna. Solido, RAMRC, Gwapings, then Bungol. Nasaan na yung mga Spartan? Wala pa ba yung Spartan natin dyan? Oo, no? Basta grupo talaga ni Pres Ryan, hindi kailangan ng mga babies eh. No? Nagpapakondisyon yan. Ayan. Ready na kayo? Ready na? Okay, ganito. Simple lang gagawin natin.
Ano nilagay niyo dito?
Yung mananalo uli sa pagkawang game, ang mananalo ng Benzol Oil.
Address mo. Angkas. Angkas.
Then ang hindi mananalo, Rebisco ang makukuha.
Alam na nila yan.
Cancel. Okay? So kailangan yung galingan para magkaroon ng challenge. Ganun lang kasimple yun. Okay? DJ, gusto ko yung una mong pinatugtog kanina. Gusto niyo ba uli makakita ng isang dance number? Parang ang hina na naman. Gusto niyo ba? Kawawa na naman kayo. Ready na ba, Solido? Solido. Abante. DJ, play the music. Yeah! Tawagin niyo na. Tawagin niyo na. Yung guard. Guard. Yung guard, papunta na rin. Saan ba galing to kagabi? Ah. Galing Adonis. Ako, bago mangangkas. Kaya naman pala ganun yung sayawan, ganun yung step. Parang nabitin ako.
Uy, ulo mo.
Nabitin ba kayo? Mas maganda yung contact. Ikaw ba babae ka, ikaw lang sumasayaw?
Pasa mo na yan doon.
Sayaw din sila? Dapat kayo, sayaw din kayo. Tapos na daw sila kanina, bakit nga ba sumama uli kayo?
Ba!
Gusto niyo ba sumama sila?
Pruweba!
Okay. Isa pa daw, DJ. Dapat sabay-sabay, ha? In 3, 2, 1. Tigilin niyo yan. Yan! Paring Marlo, ikembot mo na.
Isang effort lang. Okay na, okay na, okay na, DJ, okay na, DJ. Ganun talaga, pagka mga bida nagpapahuli. Nagpapahuli. Oh, kailangan ng change team? Change team? Oh, walang problema, sige, papalit kayo kung gusto ninyo. RAMRC, ready na kayo? Paulitan lang ang labanan dito. DJ, play that beat.
She's like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when.
Gusto
Isa pa! Isa pa! Isa pa!
Isa pa raw, isa pa raw, isa pa. Dito daw kayo sa harapan, dito sa harapan.
Hoy, ayusin nyo!
Natatakpan kayo eh. Natatakpan kayo. Isa pa, isa pa.
Oh! Oh!
Lagyan niyo naman ng energy. Dami niyong fans, oh. DJ, play it again. Let's go! Tama, tama. Naaliban pa rin kami sa inyo. Kaya mga hilig ninyo. Ano daw, ano daw, ano daw?
Masakit na sa mata.
Oh, mas